Hi guys, may ayan, dumating na naman tayong parcel. Napabudol na naman tayo. Pero ito guys, ay sigurado ako sa mga wala pa nito na gaya kong nagko-content ay magugustuhan nyo to guys. Yan, mura lang to, one hundred nineteen pesos plus shipping, na one hundred sixty pesos lang yung nabayadan ko dito. Ayan. Maganda raw to eh. Sabi. Sabi! Sabi! Ay! Ito pala.
I.
So, ayan guys, tripod.
Wow.
Ayan, ang dami ko ng tripod. Kaso lang, iba kasi to.
Wow!
Tignan nyo, ang, ang liit lang niya ha. Tignan natin.
Wow!
Tada! What's inside?
Wow!
My charger. Yan, pang malakasang charger.
Door.
Micro na charger.
Door.
Then, ayan lang siya guys.
Wow!
So, su-, sobrang super liit lang niya. Isang dangkal ko lang. Kaya maganda to dalhin pag mga nag-travel-travel kasi napakaliit lang. Pwedeng-pwede ilagay sa bag. Then, ganyan lang siya. Tchadan! Tchadan! Then, ayan. Yan, pag nag-selfie-selfie ka.
Mommy! No!
O, selfie-selfie.
Wow!
Selfie-selfie. Tapos, ito, para siya ay tumayo.
Ten.
Ayan. And then, meron din siyang shutter. O, paano ba to? <laughs> Ayan guys, may shutter din siya. Ayan, ano ang charger nito? Ang battery nito? Ay, wala na sigurong battery yan. Basta, ayan yung shutter niya. Yan, pag nag-selfie ka, ganyan na lang, pindot-pindot. Chup, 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 chup. Balik natin yan dyan.
Nine.
Dali. Ayan. And then, ang pinakamaganda dito guys, ay meron siyang ilaw. Ayan. Mahina kasi maliwanag. O, ayan ang ano niya, ilaw niya. O. Ayan siya guys. O.
One.
Oh, may ilaw. Kaya tayo may charger para dito sa ilaw. Ayan, sasaksak mo yan dyan. Ayan. Pero ayan pa siya, oh. Maliwanag yan guys, oh. Kaso lang ma maliwanag kasi yung ano.
Eh. Oh, hi.
<laughs> Alis dyan. Maliwanag kasi. Kaya hindi masyadong kita. Pero ayan siya, oh. Ayan, oh. Malakas din siya guys. Then, na, ayan, pwede siyang ganyan. Pwede siyang ganyan. Oh, diba? Ang ganda. Eh, napaka-gaan lang niya. Oh, napakagaan lang. Ayan na siya. Ayan, try natin lagyan ng cellphone.
One. No.
Ayan guys, titignan natin, lalagyan natin ng cellphone kung sturdy ba siya. Sturdy. Sturdy, sturdy. Kasi napakagaan niya lang pag nakatayo. Yan. So, ayan siya guys. Pag may cellphone, ayan, nakakatayo naman siya. Try natin na itayo din yung cellphone. So, ayan siya guys. Ayan, maganda siya oh, kasi may, may nakasupport. O, ayan oh, nakasupport ito doon sa cellphone mo. Kaya hindi siya basta-basta malalaglag. Hmm. Ayan siya. Oh, hindi ko hinahawakan yan. Oh, nakakatayo siya. Kaya maganda to pag nagti-TikTok, TikTok ka. Ayan lang siya. Tapos, magsasayaw-sayaw ka niya dyan. Oh, kahit saan mo ilagay yan, guys. Hindi siya natutumba. Mm, mm. Oh, TikTok na, Adam. Then, ang pinakamaganda dito, guys, ay yung ilaw. Eh, ayan. Hindi kasi kita dahil maliwanag pa. Ayan. <laughs> So, ayan na siya, guys. Ayan. Maano lang ha, medyo magaan lang din talaga. Tapos yung dito niya ay medyo manipis. Ayan. Nasa paggamit lang din yan, guys. So, yeah, one hundred sixty pesos, mayroon ka ng ganito, guys. Ayan. Sa, pak, pak. Mm. Mm. Ayan. <laughs> Ba't parang ano? <laughs> Yan. So, ayan na guys. Thank you for watching. Bye. So, ayan lang siya, oh. Oh. Tatago na natin. Yan. Tadaan. Mm, lagay na sa bag. Thank you so much. Bye.